Ang aga nating umuwi ngayon, di tayo nag-overtime. So kailangan din natin magpahinga. So ayun, nandito na tayo sa kampo. Kaya lang wala tayong hapunan ngayon. Ayokong kumain ngayon sa mesol dahil hindi naman masarap ang ulam. So pupunta tayo ng Bakala. Bili lang tayong tinapay sa palaman. Yun na lang hapunan natin ngayon. Haba na ng buhok natin, no? 2 times na ako nagpunta doon sa barbershop dito sa loob ng camp. Eh, ang daming tao, ang haba ng pila. So, sayang yung oras ko magtambay doon. So, try ko na lang magpagupit siguro sa bayan by this coming weekend kung makakaluwas tayo. So, pupunta muna tayo ng Bakala ngayon. Bibili tayo ng mga kakain. So, wala tayong hapunan ngayon eh. Ayoko kumain sa Mesol. Hindi masarap ang ulam ngayon doon. So, bibili lang tayo ng tinapay. Kung mayroon dong cheese whiz, yung bibili tayo, palaman natin. Yun ang hapunan natin ngayon.
സൽമാൻ വന്നിട്ട് പോവാം. ഞാൻ പറഞ്ഞു സൽമാൻ വരുവോളം ഞാൻ നിൽക്കൂല, എന്നോട്.
Yan, kumuha tayo ng noodles. So, ayan. Ito na yung pinang natin. Babayaran natin. Kumuha ko ng noodles sa tinapay. Hanap sana ako ng cheese pero walang cheese. Babayad na tayo. So, ito lang pinamili natin, noodles saka tinapay. So ayun, babalik na tayo sa kwarto. Bumili lang tayo ng tinapay. May tuna ako doon, yun lang ipapalaman natin. Dito na ako dadaan sa may parkingan ng bus para malapit.
So ayun, ang bilis natin. <laughs> Buti maiksi pa lang yung pila sa convenience store sa Bakala. Kaya yun, mabilis tayo nakapagbayad. Mga binili natin, no. Bumili ako ng mani, na-mix ko to eh. Tapos noodles, pambaon natin bukas. Siyempre ito, saging. Kailangan natin ng potassium dito sa abroad eh. Pambaon natin ito bukas. Siyempre, favorite. Sa atin to, Oishi. Oh. Sarap to dito eh. Ito, tinapay. Kain muna tayo. May tuna tayo sa ketchup. Ito, tinapay. Mimix natin. Ito yung papalaman natin sa tinapay. Tuna. So ayan, ito yung palaman natin sa tinapay. Oh. Tuna. Nilagyan ko ng ketchup. Ito yung hapunan natin ngayon. Ayaw kong kumain sa misol ngayon, hindi masarap ang ulam. Ang ulam ngayon, ano, B1, B2, yung dalawang galunggong. Galunggong ba yun? Na pinirito na pagkatigas-tigas. Ito, pinalaman natin yung ano, hotdog buns. Pinalaman na natin ng tuna na may ketchup. So okay na to, hapunan natin. Yung bago kong kakwarto dito, Kapampangan, taga Floridablanca. Tapos ako naman, San Fernando. Kaya lang siya pure Kapampangan, ako <laughs> hindi naman talaga pure Kapampangan. Pag hindi natin type yung pagkain sa misol, bumibili lang ako sa bakala ng tinapay. So dito, bumili lang ako. So makadalawang hotdog buns ako. So sulit na yun, hapunan na natin.
So ayun, sulit na yung dinner natin ngayon. Dalawang hotdog buns, pinalaman na natin ng tuna, saka may ketchup. So ayun, sulit na yung hapunan natin. Ganun lang kasimple. Ganun lang ang buhay natin dito sa abroad. So ngayon, 7 pa lang ng gabi. Dahil hindi nga tayo nag-overtime, gagawin naman natin ngayon, maglalaban naman tayo. Kasi sayang yung oras natin. Hindi pa naman tayo matutulog eh. So ayun, hanggang dito na lang yung maiksi natin vlog. And see you on my next vlog. Thank you for watching.